Hello mga ka-abroad at mga ka-ex-abroad. Andito tayo ngayon sa Musaffah. Dito ang ospital ng mga sasakyan. Lahat ng klaseng sasakyan, kapag may problema dito dinadala sa area na to. Sus, grabe. Talagang napakaraming sasakyan dito. Hindi lang ito isang uh, block na to. Halos buong area na to, mga ilang uh, hektarya ito na puro puro ganito, puro workshop makikita mo dito. Workshop at saka bilihan ng mga spare parts. Mga bago, original, semi-original, mga segunda mano, mga galing sa baklas. Ayan. Dito sa Musaffah area ng Abu Dhabi. Dito mo lahat matatagpuan ang hinahanap mo pagtungkol sa sasakyan ng pag-uusapan. At uh, bagamat hindi naman tayo laging nandito, syempre paminsan-minsan dumadalaw rin tayo sa lugar na to. At uh, ito yung paborito nating mekaniko, si Mister Faruk. Boss! Hi! Hello! Say hi! Ito si Mister Faruk, ang ating uh, pinakamagaling na mekaniko dito sa Musaffah area. Tingnan, sa, tingnan nyo lang, hanapin nyo lang tong kanyang uh, auto shop, Super Deal Auto Repairs. Ayan. Matagal ko nang uh, kakilala to. At uh, kasi dito sa area na to, hindi ko lang alam kung bakit napakalawak nito, napakaraming mekaniko, napakaraming uh, mga talyer dito, pero kokonti yung mga Pilipino nga nagtatrabaho dito sa mga ganitong uh, trabaho sa labas. Siguro karamihan ng mga Pinoy na nandito sa Abu Dhabi, bagamat nasa linyang trabaho ganito, eh, siguro nasa mga malalaking workshop, sa mga kumpanya o sa mga ano, sa mga kilalang uh, auto shop tulad ng uh, Honda, Toyota, Mercedes, Chevrolet, uh, Mazda, Kia. Yan. Mahirap makakita ng mga Pilipinong uh, mekaniko dito. Filipino electrician, Filipino denter.
Kaya uh, ito, uh, from Bangladesh yung aking uh, kaibigan dito sa talyer na to. Matagal na kami magkakilala kaya lagay ng loob namin, lagay ng loob ko sa kanya. At uh, okay naman siyang uh, sumingil. Honest, nasabi kong honest. Magaling sa customer. Talagang uh, saka maasahan sa paggawa ng mga sasakyan. Siguro hindi lahat ng sasakyan, pero karamihan ng sasakyan naman na dinadala namin dito ng mga ka-abroad ko dati, yung mga ka-abroad natin dati, na ngayon ay ex-abroad na natin. Karamihan naman ng mga sasakyan, yung mga problema ng sasakyan nila eh nagagawa. So, yan lamang mula dito sa Musaffah, Abu Dhabi. Kasama ko ang aking uh, paboritong partner sa paglalakbay, si Optimus Prime. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye.